Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako nang higit sa mga ito, sa mga isda daw? At sabi ni Pedro, Opo, Panginoon, alam niyong mahal ko kayo. Tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, kung gayon, pakainin mo ang aking mga tupa. Pangalawang beses, muli siyang tinanong ni Jesus, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sumagot si Pedro, Opo, Panginoon, alam niyong mahal ko kayo. Sabi ni Jesus, alagaan mo ang aking mga tupa. Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, Simon, anak ni, anak ni Juan, mahal mo ba ako? Nalungkot si Pedro sapagkat tatlong beses siyang tinanong ng mahal mo ba ako? At sumagot siya, Panginoon, alam po ninyo ang lahat ng bagay, alam niyong mahal ko kayo. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Tatlong beses siyang tinanong ng mahal ba niya ang Panginoon. At tatlong beses din niyang tinatwa. Pero ito po ang usapan. Hindi na't inungkat ni Jesus, bakit mo naman ako tinatwa? Hindi eh. Kundi ang tanungan, mahal pa ba natin siya? Kaya mga kapatid, grabe po ang pain ni Jesus. Pero ang sukli niya kay Pedro ay pagmamahal pa rin. Kaya para po maiwasan ang depresyon sa mga broken relationship na ito, it's time to love, because love covers the multitude of sin.